Alam nyo ba kung paano makakasurvive ang ating mga tanim pag malakas po yung hangin? Hello mga ka-agri! In this video, ibibigay po namin sa inyo yung mga simple tips na pwede nyo pong gawin para hindi mabali or masira ang inyong mga tanim. Coming up! Ngayon, papasok na po yung amihan dito sa Pilipinas, kaya makaka-experience na po tayo ng malalakas na hangin. Ayan, kung makita nyo po, halos mabali yung ating mga tanim dito sa ating backyard garden. So ito pong hangin may mga benefits saka disadvantage. Yung hangin na yan nakakatulong para dumami yung bunga. Kasi kapag ka nauuyog yung puno, nahahalo po yung mga pollen dyan sa bulaklak, kaya nabubuo at dumadami yung mga bunga. Minsan uyugin lang, nakakatulong po yun, naililipat yung mga pollen. Mapa-solanaceous man tulad ng talong, sili, ng kamatis, or yung kahit mga cucurbits tulad ng ampalaya, pipino, ng kalabasa. Kaya mapapansin nyo po yung ibang mga farmer, pag naglalakad po sila sa kanilang farm, sinasagi po nila yung kanilang mga tanim para mahalo din yung pollen. So it's either hangin or intentional, basta nailipat yung pollen na yan, mabubuo at mabubuo yung mga bunga. Yung pangalawang benefit po ng hangin, nakakatulong to para mabilis matuyo yung surface. So pagka natuyo itong mga surface na to, maiiwasan natin yung pag-build up ng mga fungus. Yung madalas kasing tinitirahan ng mga fungus, yung medyo mamasa-masa na surface. Kailangan po makapasok yung hangin, pati yung sunlight para hindi siya pamahayan ng mga fungus. So kaya mapapansin nyo po yung ibang mga tanim, pinupruning po yung mga dahon sa lower part. Yan, para makapenetrate yung hangin tsaka sunlight. Hindi rin po makaakyat yung mga fungus kasi madalas tatama yung fungus sa mga dahon. Kung dikit-dikit po yung mga dahon na yan, magmula dun sa malapit sa lupa, madali pong makaakyat yung sakit hanggang dito sa pinakatalbos, hanggang sa maapektuhan niya na yung pagbubunga at paglaki ng inyong mga tanim. Kaya pinupruning po natin yung lower part. Kung may alam pa po kayong benefits ng hangin sa ating mga tanim, please feel free na i-share po sa comment section para kapulutan po ng kaalaman, lalo na po sa mga kasama nating magsasaka. So mamaya ituturo ko sa inyo kung paano natin mapoprotektahan yung mga tanim sa malakas na hangin. Ngayon pag-usapan muna natin yung mga disadvantage ng malakas na hangin. Una, pwede pong mabali yung ating mga tanim, lalo na po kapag ka nagbubunga at medyo mabibigat yung mga bunga tulad ng kalamansi, ng talong, ng sili, bell peppers, yan, pwede pong ikabali ng inyong mga tanim. Tulad po dito sa aking flower garden, yung aking natural insect attractant, ito, nabali yung isang bulaklak. Yan o, ito yun siya.
Ganda niya pa naman. Pero okay lang kasi buhay pa naman. Mas lalo siyang kumapal. Pero ito, naputol dahil sa lakas ng hangin. So ganyan po ka-destructive itong malalakas na hangin. Pagka sobrang lakas ng hangin, pwede rin po maapektuhan yung mga bulaklak na yan. Lalo na po kapag kulang sa calcium yung inyong tanim, madaling malaglag yung mga bulaklak. So pag nalaglag yung bulaklak na yan, makakaapekto siya sa inyong production. Kasi yung bulaklak na yan, yan po yung nagiging bunga. So kailangan maprotektahan natin yung mga bulaklak na yan na hindi po malaglag. Isa pang disadvantage, mas mabilis pong kumalat yung sakit kapag malakas din yung hangin. May mga sakit po kasi or plant diseases na madaling mai-transfer sa ibang mga crops. So yan po yung mga dapat natin abangan. Yung isa pang disadvantage nito ay yung stress. No? Nagdudulot po yung malakas na hangin ng stress sa ating mga tanim. Yan po yung mga tinatawag nating environmental stresses. So kasama dyan yung malalakas na hangin. So nakakaapekto yan sa paglaki, pagbunga ng ating mga tanim. Paano naman natin poprotektahan itong mga tanim natin sa malakas na hangin? So ngayon nandito tayo sa aking backyard kitchen garden. Ito po yung mini garden ko dito sa aming bakuran. Wala po siya gaanong tanim kasi malilim na po. Ngayon, magtatanghali pa lang, wala nang sikat ng araw. Ito po yung binabanggit ko last time na pagdating po ng mid-November hanggang January, malilim po dito sa area. Kaya wala masyado akong tanim na nilagay dito. Yung mga crops nandun na po nakalagay sa paso. Tapos nilabas ko dito sa aking garden. Ayan o. Dito malilim, dun sa labas ng garden may sunlight. So yan po yung inaabangan ko taon-taon. So wala talaga akong may tatanim dito. Pero yung ibang mga crops na nakatanim dyan tulad ng mga sili, hinahayaan ko na lang kasi matitibay naman po yan at tumatagal sila ng ilang buwan. So pagka uminit ulit, mapapakinabangan natin ulit yung ibang mga crops tulad ng sili. So ngayon, ang gagawin natin, papakita ko sa inyo kung paano natin siya mapoprotektahan. So unang pwede natin gawin, mag-install tayo ng mga trellis. So itatali natin yung mga puno ng ating tanim. So pwede kayong maglagay ng mga sticks. Ibabaon nyo lang sa malapit dun sa pinakapuno. Pero ingatan nyo po na tamaan yung kanyang mga ugat. Yan. Babaon nyo lang yung mga kahoy. Tapos tatalian natin siya.
Tatalian nyo yung pinakapuno para hindi matumba. Ayan. Ayan, lalo na po pagka lumaki na yung mga bunga na yan. So ito ay bell pepper. So pagka medyo malalaki yan, mabigat, tapos hinangin, pwedeng maputol yung sanga. Minsan po kahit ulan, pagka bumigat yung dahon, ganun din, mababali. So kailangan talaga ng support. So pwede yung sticks, pwede rin yung trellis. Itatali natin siya dun sa mga balag. Yung isa pang technique na pwede nyo pong gawin, yung multi-crops. Ipagtabi-tabi nyo po yung iba't ibang klase ng crops na matitibay. Pwede nyo isama dyan yung talong sa gitna, may sili, may okra. So para po matibay, no? Meron siyang kakapitan, merong maghaharang ng hangin. Ayun, no? Kita nyo kung gaano kalakas. So dahil wala pa silang trellis, hindi pa sila nakatali, halos itumba na siya ng hangin. Pero kung may mga crops po dyan na nakatanim, mahaharangan po nila yung hangin, kaya less na yung impact dun sa ating mga tanim. So i-share ko na rin po sa inyo yung napuntahan ko na isang farm. Pataniman siya actually ng lakatan. So yung lakatan, yan po yung klase ng saging na mabango. Hindi siya ganun kataasan yung lakatan, pero mahina po siya pagdating sa hangin, madali siyang matumba, lalo na po pag malalakas yung hangin, pag may bagyo. So ang ginagawa po nila, yung kanilang taniman ng lakatan, for example, ito yung kanilang taniman, yung isang malaking hektarya ng lakatan. Paikot po ng kanilang taniman ng lakatan, may nakatanim po na saging na saba. So yung saging na saba, yan po yung ginagawang banana cue. Yun, malalaki po yung puno nun, matitibay, tapos mabilis siyang kumapal, kaya napoprotektahan niya po yung crops doon sa gitna, yung mga tanim nilang lakatan. So kapag ka may bagyo or malalakas na hangin, hindi po basta-basta natutumba yung kanilang mga crops. So ganun po yung concept na tinuro ko kanina, yung pagsisingit natin ng iba't ibang crops or magkakatabi yung pagkakatanim para less yung impact doon sa ating mga tanim. Pagdating naman po sa mga bulaklak, so yan, kailangan din natin maprotektahan yan. So kaya ang ginagawa ko kapag ka nagluluto kami ng breakfast, yung mga itlog, tapos yung mga balat ng tahong, tinatabi ko yan, pinapatuyo ko, air drying. Then, pwede ko siyang durugin lang, tapos pwede ko ibudbod dito sa lupa. Ito po slow release, matagal supply ng calcium kasi nga matagal po ma-breakdown itong mga eggshells. Pero kung gusto nyo po ng mabilis na epekto, pwede nyo siyang pulbusin. Mas pulbos, mas pino, mas maliliit, mas mabilis po yung epekto niya sa ating mga halaman. Or pwede nyo rin po siyang gawing calcium phosphate. Sasangagin nyo yung balat ng itlog hanggang sa maging golden brown. Tapos lalagay nyo po siya ng suka. Ang ratio, 1 part. Kung gaano kadami yung balat ng itlog na sinangag, 9 parts naman ng organic na suka. Sukang tuba, sukang Paombong, yun po yung pwede natin gamitin. Huwag po kayong gagamit ng chemical na vinegar. Tapos, ibaghahalo nyo lang, makikita nyo magbubula yan. Then, tatakpan nyo po, i-ferment natin for 30 days. After nun, pwede nyo na siyang gamitin. 20 ml per liter of water. Pwede nyo siyang idilig. Pwede rin natin siyang i-spray sa mga dahon. So, yan po yung isang fertilizer na pwede natin ibigay na makakatulong para hindi po malaglag yung mga bulaklak. Ito namang mga tahong, pwede natin siya ihawin tapos durugin or pulbusin. Pwede nyo rin siyang ibudbod. Ano naman ito? Calcium carbonate. Para hindi naman po ma-stress yung ating tanim, ugaliin po natin mag-spray ng Oriental Herbal Nutrients, pati po yung mga ibang concoction na tinuro namin dito sa Agrinihan para magbigay po ng nutrients, lumakas yung resistensya ng tanim, hindi siya basta-basta ma-stress at hindi siya basta-basta magkasakit. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!